Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
Bali, ilan na ba lahat ng Ultramega doon?
No, I don't want no rest.
Ha? Ilan na lahat? Lima. Dami na pala, no?
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
So, ayan mga karagon, dito na tayo sa ano, sa ating destination dito sa ano, Sucat. Sucat Parañaque. Ang ganda ng ano, ang mga ano, tawag nito, condominium. So, yung baba na yan, ano yan, Laguna Lake. Yung baba na yan. So, malapit ito sa ano, Laguna Lake. Matatanaw mo siya dyan pagka nandun ka sa taas.
So ayun mga kauragon. So ayan, at kumusta kayong lahat? Ayan, sa mga subscriber ko. So ayan, kumusta kayo? So okay pa ba tayo dyan? <laughs> Okay pa ba tayo mga kauragon? So ayan, ngayon lang tayo nakapag-upload ng video. Dahil nga nagkaroon tayo ng ano, ng ubo, sipon. So ano, wala tayong boses. Bawas tayo nung mga nakaraang linggo, mga nakaraang araw, kaya hindi tayo nakagawa ng ano, ng vlog. So ayun, at dito nga pala yung deliver namin sa ano, sa Sucat, Parañaque. So yung mga nakaraan, so bali ano na, bali so mag 3 weeks na ako bumabiyahe dito sa Metro Manila. Eh, hindi tayo nagbibicol ngayon. Dahil nga yung truck natin ay may sira. Kaya so, buti na lang binibigyan tayo ng biyahe dito kahit wala tayong biyahe in Bicol. So binibigyan tayo ng biyahe dito sa Metro Manila. So dito tayo ngayon sa ano, sa warehouse ng ano, ng Robinson. Robinson Sucat, Sucat Parañaque. Ayan, at dito ako sa ano, dito tayo sa ilalim ng ano, yan Skyway ano. Tapos yan na yung ano, SLEX, yung labas na yan. SLEX yan. Bali dito lang to sa gilid ng ano, ng service road ng Sucat. So medyo ano, medyo meron pa tayong konting ano, singa. Kaya hindi tayo nakagawa ng video ng mga nakaraang linggo. So ngayon lang tayo nakapag-upload. Ayan, shoutout sa mga ano, solid viewers ko dyan. Solid mga kauragon. At kay RR Perez, shoutout. Tsaka kay ano, Jason Balbuena. At shoutout din kay Batang Layas Trucker. Tsaka kay Hungry Driver, idol, shoutout. <laughs> Atawin nyo Bicol dyan. So dito muna ako. Ayan, shoutout kay Boy Ampaw. Ayan, hinihintay namin yung ano, hinihintay namin yung resibo. Ay ano, BO pala. So, kakatapos lang namin mag-unload. So, So, dyan nga pala kami nag-unload dyan. So, hindi ako nakapagkuha ng video doon kasi bawal kumuha ng video doon sa unloading area. So, marami kasi dito yung mga ano, yung mga kadalasan sa mga dinideliveran namin dito. Bawal mag-video sa loob ng ano, ng warehouse. Mga receiving area, bawal magkuha ng video. So, yung iba nga, bawal mag-cellphone. Kahit magsi-cellphone ka lang sa loob. So, bawal. Kaya bihira natin makuha ng video yung mga ano, mga loob ng warehouse. So, hindi naman natin pwedeng ipilit, mamaya kasuhan tayo dyan. <laughs> So ayan, ang liit lang ng truck ko ngayon, no? So, di ba? So ayun mga kuragon, no? So nakakuha na tayo ng ano, ng BO natin. Dito sa loob yung BO natin. Yan. So ayan. So ayan yung BO natin. Nakuha na natin. So mag-aalas 12 na. Bale pagka ano, kasi nandun pa yung pahinante ko sa BO-han. So yung ano na lang, resibo na lang. So automatic naman yun pagka ano, against the light. Automatic naman yun pagka may ano, may BO na kami. So hintayin na lang yung resibo ng BO. Saka kukuhain yung ano, yung resibo. Tapos uwian na. I guess right. Yan, uwian na mga kuragon. So kinukuha na lang yung ano, yung resibo ng BO. Kasi ipapasa yun dito para makuha namin yung resibo namin. So medyo maaga kami makauwi ngayon. Kasi nga coding din tong dala kong truck. So tamang-tama lang din. Alas 12. So baka kumakain pa yung smoke dyan. Hindi kami mapapara.